So yun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano ba magpadala sa L B C N Pack sakto ang gagamitin. So kung paano yun, simulan na agad natin pagtapos ng intro na to. So yun guys, una open lang natin yung L B C app. Ayan, dapat na-download nyo na yung L B C app sa Play Store. Libre lang naman siya. Tapos magre-register lang kayo. Madali lang naman mag-register, no? Parang gumagawa lang kayo ng Facebook account. Ayan, ngayon, ito yung pinaka-home ng L B C app. Kapag ka magpapadala ka, click mo lang ngayon yung send package sa may bandang gilid. Ayan. Ngayon, kapag ka-click mo yung send package, ito na ngayon yung lalabas. Ito yung mga details na kailangan mong fill upan. Ngayon, sa may bandang taas, sa part ng sender, pag click mo yan, ngayon sa part ng sender, dito mo ilalagay yung details ng magpapadala. Kung ikaw yung magpapadala, dito mo ilalagay yung details mo. Ayan. Ngayon, sa may bandang taas, mamimili ka kung rider pick up ba or branch drop off. Ayan. Kapag ka rider pick up, si rider na yung pupunta sa bahay nyo para pick upin yung item na ipapadala nyo. Ayan. Kapag ka branch drop off, pupunta kayo sa pinakamalapit na L B C para i-drop off yung item na ipapadala nyo. Ngayon, sa tutorial na to, yung branch drop off muna yung ituturo natin. Ayan. So, click lang natin yung branch drop off. Ibig sabihin, pupunta tayo ng L B C para i-drop off yung item na ipapadala natin. Ayan. Ngayon, sa may baba nun, makikita nyo yung contact first name. Ayan. Kung ikaw yung magpapadala, dito mo ilalagay yung first name mo. For example, example lang yan, no, para meron kayong idea kung paano nga ba mag-input. Ayan. Next doon is yung last name. Ayan. Example. Then, after nun, yung mobile number. Ayan. Next doon is yung contact email. So, kailangan ng email. Kasi kapag ka walang email, hindi yan magpuproceed sa next step. Ayan. Yan yung email natin. Balik example lang yan para meron kayong idea. Ngayon, ang next naman is yung drop-off area. Ngayon, sa part na to, dito nyo ilalagay yung drop-off area nyo, no, kung saan ba kayo located. So, click nyo lang yung select province. Ayan. For example, uh, taga Makati kayo. So, ang hanapin nyo rito is yung National Capital Region. So, pwede nyo i-type, no? Ayan. Pwede nyo na lang siyang i-type. Ayan. So, National Capital Region. N C R. Next doon is yung, uh, municipality. Ayan. Ayan. For example, City of Makati. Ayan. So, click lang natin yung City of Makati. Ngayon, uh, pwede nyo nang i-save yung sender details. Ayan. Sa baba, click nyo lang yung save sender details.
Ayan. So meron na kayong sender details. Ayan. So next naman is yung receiver sa may bandang baba. Ayan. Click nyo lang yung receiver. Ayan. Ngayon, kapag kinlik nyo yung receiver, ito na ngayon yung lalabas. Sa part na to, dito nyo ilalagay yung details ng pagpapadalhan nyo, kung kanino nyo ipapadala. Ngayon, sa may bandang taas, may nakalagay dyan, rider delivery or branch pickup. Pipili kayo dyan sa dalawang yan. Kung rider delivery, ibig sabihin kapag ka rider delivery, si rider, ipapadala niya yung item sa mismong bahay nung pagpapadala nyo. Kapag ka branch pickup naman, si buyer or yung pagpapadala nyo pupunta sa L B C para pick upin yung item. At sa part na to, sa tutorial natin, branch pickup tayo. So click lang natin yung branch pickup. Ayan, pag click nyo yung branch pickup, ganito yung lalabas, address update. So nakalagay dyan, if you continue, you will re-enter address. So click nyo lang yung confirm. Ayan. Ibig sabihin, pag branch pickup, no, kukunin ni buyer yung item sa mismong L B C. Ngayon, ilalagay nyo na yung details ng pagpapadala nyo. Sa may part ng contact first name, dyan nyo ilalagay yung first name ng pagpapadala nyo. First name ni receiver. For example, ayan, for example lang yan, no, para meron kayong idea. Next is yung contact last name. So, yung last name naman ni receiver. Ayan. Next is yung mobile number. And after ng mobile number, yung pick-up branch. Ngayon, sa may part ng pick-up branch, dyan nyo pipiliin kung saan bang branch pipick upin ni receiver yung item na ipapadala ni sender. Ayan. So, nakalagay dyan, select branch, click nyo lang. Ayan, for example, ayan, for example, yung branch ng L B C is nasa S M City, Legazpi. Sa part na yan, i-search nyo lang kung saan bang L B C branch pipick upin yung item. Ayan. So, dapat tatanungin nyo yung buyer nyo kung saan bang L B C niya pipick upin yung item na ipapadala nyo. Ayan, para madali mag-input. Ngayon, kapag ka na-double check mo na yung details, tapos okay ka na dyan, pwede mo nang i-save yung receiver details. Ayan, nakalagay dyan sa baba, save receiver details, i-click mo lang yan. Ayan, so kung meron ka ng sender tapos receiver details. Ngayon, ang next naman is yung package. Pag-click mo yung package, ito na ngayon yung lalabas. Sa may bandang taas, item name, ilalagay mo lang kung ano ba yung item na ipapadala mo. For example, toys. Ayan. Next doon is yung item value. Kung magkano ba yung halaga ng item na ipapadala mo. For example, worth two hundred pesos. Ayan. Ngayon, ang next doon is yung packaging. Ngayon, para ma-avail nyo yung N-Pack Sakto, ayan, pipiliin nyo ngayon yung N-Pack Sakto. Andiyan na rin yung size, no? Ibig sabihin, yung size niya is nine by seven point five inches. Makikita nyo naman, nine inches yung haba, tapos seven point five inches yung taas. So, may estimate nyo na kung kakasya ba yung item na ipapadala nyo. Kaya kung yung item mo is maliliit lang, kasyang-kasya yan sa N-Pack Sakto. Ngayon, click lang natin yung N-Pack Sakto.
Ngayon, kapag ka na-click nyo na yung N Pack sakto, may notes dyan. Ayan, pwede kayong maglagay ng notes dyan or landmark or remarks. Ayan. For example, sana po ma-deliver agad. Ayan, example lang po yan para meron kayong idea. Next dyan, kapag ka okay ka na dyan, na-double check nyo na, pwede mo na click yung save package details sa baba. Ngayon, kapag ka-click mo yon, ito na ngayon yung lalabas, makikita mo na yung, uh, total service fee or yung shipping fee na babayaran mo. Ayan, so sixty-four pesos. Nakalagay dyan, for sender, amount to pay is sixty-four pesos. Ibig sabihin, si sender magbabayad muna ng sixty-four pesos na shipping fee kapag ipapadala niya na. Ayan. Ngayon, sa may bandang baba, may box dyan na maliit na nakalagay, I want to avail of L B C's payment collection service. Ayan. Pag kinlik nyo yan, ito ngayon yung lalabas. Ayan. Ibig sabihin, pipili si sender kung papaano niya ba i-avail yung service para makuha niya yung inabono niya na shipping fee. Since mag-aabono nga si sender ng shipping fee, syempre kailangan maibalik sa kanya yon. Ngayon, maibabalik yun sa kanya kapag ka nakuha na ni receiver yung item. Ngayon, pwede niyang kunin yung inabono niyang shipping fee through bank deposit or collect at branch. Ayan. Sa may bandang taas, makita nyo, cash on delivery, cash on pickup. Ayan, pipili kayo dyan kung ano ba yung amount na kailangan ibalik doon sa sender. Ayan, for example, yung service fee lang or yung shipping fee lang. So, i-click nyo lang yung box lang service fee. Ayan. Ngayon, sa may bandang baba nun, C O D, C O P remit, pipili kayo kung ano bang gusto nyong, uh, process para maibalik sa inyo. Pwedeng bank deposit or collect at branch. Ayan. Sa part natin, uh, collect at branch. Ibig sabihin, ikaw mismo yung pupunta sa L B C para kunin yung payment ni receiver. Ayan, which is yun nga yung inabono mo na shipping fee. Ayan. Tapos nakalagay na rin dyan yung branch collect claimants details mo, hindi mo na kailangan i-fill up, pati yung mobile number mo. Ibig sabihin, sa part na to, dito ka pipili kung papaano mo ba makukuha yung pera or yung shipping fee na inabono mo. Ayan. Ngayon, kapag ka okay ka na dyan, pwede mo lang i-save yung payment collection details. Ayan, sa baba. So, kiklik mo lang yung save payment collection details. Ngayon, kapag kinlik mo yun, ito na ngayon yung lalabas. Ayan, so makikita mo na yung amount ng shipping fee na babayaran mo as a sender. Siyempre, babalik yung shipping fee na inabono mo once na makuha na ni receiver yung item na pinadala mo. Ngayon, kapag ka na-double check mo na yung details, pwede mo na ngayon i-click yung next sa baba. Ayan, pag kinlik mo yung next sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Lalabas ngayon yung box na maliit sa baba na nakalagay, I have read and agree to the terms and conditions. So, pwede nyo basahin yan. Pagka okay na kayo dyan, click nyo lang yung box sa gilid.
Ayan, tapos click nyo na yung book now. Kapag ka na-click nyo na yung book now, ito na ngayon yung lalabas. Meron na kayo ngayon booking reference. Ayan, bali yan yung ipapakita nyo kapag ka nasa L B C na kayo. Kapag ka ipapadala nyo na yung item. Bali ako, ang ginagawa ko rito, ini-screenshot ko to. Ayan. Ayan, para kahit offline ako, kahit wala akong data, mapapakita ko yung booking reference dun sa L B C staff. So, mas maganda, screenshot nyo siya. Tapos, isend nyo rin to doon sa receiver para aware siya na talagang nakapag-book na kayo sa L B C. Ayan, para ipadala yung item. Doon lang kadali mag-generate ng booking reference or Q R code gamit ang L B C app para ma-avail yung N Pack Sakto na kailangan kapag ka magpapadala ka sa L B C. Ayan, balit yung kailangan ni L B C staff para maipadala mo yung item. Ito yung hahanapin sa'yo. Kaya kailangan nakapag-book ka online kapag gagamitin mo yung N Pack Sakto ni L B C.
So ayun guys, no, kapag ka meron na kayong booking reference galing sa L B C app, pupunta na kayo ngayon sa L B C branch na pinakamalapit sa inyo para ipadala yung item. Ngayon kapag ka nasa L B C branch na kayo, ipapakita nyo lang yung booking reference nyo galing sa L B C app. Ayan yung in-screenshot nyo, tapos yung item. Bali hindi nyo na kailangan pang mag-fill up ng form. Ipapakita nyo lang yung booking reference, tapos ibibigay nyo lang yung item. Wala na kayong form na pifill upan. Ngayon, kapag ka nabigay nyo na yung item, tapos yung booking reference, si L B C staff, aayusin nyo na yung parcel na ipapadala nyo, tapos papiprint na sila ng receipt. Tapos yung receipt na yon, papipirmahan sa inyo, tapos yung isa is copy nyo. Bali yung copy na yon, yung resibo na yon na galing sa L B C, yun yung katunayan na kayo ay nagpadala na. Andun yung tracking number, tapos yung transaction details. Pwede nyo picturean yun, tapos pwede nyo rin isend doon sa pagpapadalhan nyo para may proof kayo na talagang naipadala nyo na yung item. Ngayon, kapag ka nabigyan na kayo ng resibo ng L B C staff, pwede nyo nang bayaran ngayon yung shipping fee sa L B C. And bali ako nung tinaray ko mula Makati papuntang Bulacan, ang binayaran ko lang is sixty-four pesos. So yun guys, no, bali ganun lang kadali magpadala sa L B C pag gagamitin natin yung N Pack Sakto. Bali kailangan natin ng L B C booking reference na makukuha sa L B C app. Kapag ka N Pack Sakto yung gagamitin natin, syempre mas mura yung babayaran nating shipping fee. Ayan. Tapos yung N Pack Sakto nga pala, yung size niya ganito. Ibig sabihin may limit lang din yung mga items na pwede nating ipadala gamit ang N Pack Sakto. So yun guys, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to, at sana suportahan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.